Ayan ang Casa Binyanis, Jacobo Gonzales Museum. Dito yan sa Biñan. Dito po yan, malapit sa palengke guys. Tapat ng ano, ito, iMart. Dito kasi kami nagpark oh, eh, yung motor natin oh. Kasi pag nagpark ka sa labas, ang kalaban mo dyan, mga enforcer. Kaya the best dito, bayad ka lang ng sampu. Nakakatulong ka pa sa mga nag-parking attendant. Yan. Tayo tayo ni Missus Nandun pa sa palengke si Missus guys. Hindi na ako sumama kasi ayoko nang pasikot-sikot pa doon. Parang di gaano maraming tao ngayon. Linggo ngayon pero hindi masyado maraming tao. Hindi katulad ng ibang araw, talagang ang daming tao dito guys. Yan. Pag bawat motor, sampung piso yan. Yan. Sila dito. Yan ang ano. Sampo, sampo yan. No? Ilang motor yan guys oh. Laki din kinikita ng mga parking attendant. Parang hanap buhay na nila yan. Doon naman sa kabila, meron din doon na nagbabantay. Parang baluarte niya doon, baluarte naman nito sa dito. Yan. Yan, yan guys, oh, yung iMart. Yan. Yan kami nagpark. Andun ang motor ko sa loob. Yun yung itsura ng iMart. Pagka dito nga nagpark, sabi ko kanina, pagka dito ka, kalaban mo dito mga puso enforcer. Uh, mas the best daw, magbabayad ka lang ng sampung piso. Uy, nahuga pala ito. Sinandalan ko, nahuga. Andun ang motor natin, nandun, nasa may kalagitnaan, sa poste na yan na dilaw, ah, nasa gitna dyan. While waiting sis, nandun na pa sa palengke ang asawa natin. Hintay na. Gusto bumili ni Missus dito guys ng ano eh, ng paninda, ah, paninda, pagkain namin kasi mura dito. Kahit kunti lang yung dala namin pera, eh nakakatipid kasi pag uh, nandito ka guys eh, sa Biñan. Ayun na asawa ko. Hey! Ayun na.
Dito kami bumili ng lansones ni Misis oh. eighty lang kilo.
Kasi nakalagay sa C
Meron din yung spin, thirty-five, one half.
Oh,
Magkano? Bali, magkano pa ang kulang?
twenty.
Hintayin kita doon sa parking ha. Handa ka ng sampo. Doon. Yan, punta na tayo sa motor natin guys. Dito natin antayin si Missus Pauwi na kami ng bahay. Kaya lang, andun pa si Missus ano, mili. Yan ang motor natin, no.
Tanong mo!
Yan. Ayun, nandun.